Hi guys! I'm back. So ayan, meron na naman ako nakitang comment dito sa aking video. Nag-comment kasi siya ng kailangan po ba kita yung mukha sa pagla-live? Pag kinlik nyo tong pangalan na to, lalabas yung comment niya dito sa video ko kung saan siya nag-comment. Buos, maiksi lang yung nakuha. So ayan, sa pagbibigo po kasi, pag kayo po ay gustong maging official Bigo host dito sa Bigo, kailangan talaga kita yung mukha natin. Hindi kasi siya pwede na hindi kita yung mukha kasi live streaming to. Kasi pag yan ginawa mo, hindi ka nagpapakita, naka-face mask ka lang, or basta hindi ka nagpapakita sa live, mababan yung account mo, sayang lang. Kasi, ayun, syempre, ano, bawal kasi yun sa Bigo, hindi tayo nagpapakita. Kaya, ayun, para may idea na lang din sa lahat ng followers ko, sa mga nanonood ng video ko, mga tips and advice ko sa pagbibigo, is hindi po yan pwede, okay? Kakatapos lang po ng ating meeting, ng orientation. Kung gusto nyo pong matuto and tips sa mga ganito guys na about sa Bigo, is mag-join po kayo sa live ko. Jenny24 Bigo ID ko, ayan, tuwing Tuesday, 4 to 5 p.m. ang orientation ko and meeting, ganyan. Basta every Tuesday tayo magkita-kita para may ano kayo, mas matuto kayo about the apps. And kung hindi pa rin kayo maka-attend, hindi kayo makahabol dun sa mga meeting and orientation ko every Tuesday, is pwede po kayo manood sa aking YouTube channel ito. Ayan, B, punta ka lang sa YouTube channel ko, Jenny Olimba. Yes, ano na tayo. Mag-subscribe naman kayo kasi guys, dito matututo talaga kayo. Palagi ako nagbibigay ng tips and advice po dito sa Bigo Live App. And sa mga bago, kung hindi nyo pa alam kung paano kumita dito guys, paano tayo nagkakapera, is panoorin nyo lang to guys, paano kumita sa Bigo. And ano rin, paano mag-umpisa dito. May vlog ako dyan. Marami akong vlog and tips sa inyo. Punta lang po kayo sa Jenny Olimba YouTube channel. O, lahat na, binibigay ko na sa inyo lahat kung paano nyo matututunan, matututo dito sa apps, guys. And syempre, kung wala pa kayong agency, is bigyan ko na rin kayo ng idea. Dito kasi guys, sa Bigo Live App is kailangan po ng agency and we are Good Deeds Agency. Ayan! Good Deeds Agency po tayo na naghahanap po ng mga gustong mag-work, gusto mag full-time, gusto mag part-time, and yung mga walang work, at saka yung mga naghahanap dyan ng work na mga katimbahay na katulad ko. Yes, ano kayo dito, welcome kayong lahat dito, and mga single mom, single dad, lahat na basta gustong kumita ng pera while at home, kasi home-based job po itong trabaho natin. We do accept sa mga walang experience o may experience kasi palagi kayo nagtatanong dito sa comment section, "Ma'am, kailangan ba dyan may experience?" DB, Kahit wala kayong experience, tuturuan ko kayo, huwag kayong mag-alala. Welcome kayong lahat. And yes, magtatanong pa rin kayo kung pwede ba yan, ma'am, ng ano, graduate, ganyan, ganyan. B, graduate or hindi graduate, pasok po kayo dito. 18 years old po pataas, pasok po sa Good Deeds Agency sa BIGO Live App. Kaya kung ikaw napanood mo tong video na to and gusto mo kumita sa Bigo, i-download mo ang BIGO Live App, tapos i-search mo tong Jenny 24, i-follow mo ako para pag naka-live ako, manonotify ka na naka-live ako, doon tayo magchika-chika, ganun. And kung gusto mo naman akong kontakin sa aking FB dahil gusto mo mag-apply ng agency, ito naman ang aking FB. Ayan ang aking FB na i-chat nyo ha, Jenny Olimba, may blue badge, meron 66,000 na followers. Dito kayo magchat-chat ng how interested apply. Diyan lang ako sa FB na yan, guys, nakikipag-usap ha sa mga gusto pong pumasok sa Good Deeds Agency. At saka, huwag kayong maniniwala dito sa mga comment section. Kaya naka-private yung comment section ko rito minsan. Kasi meron ditong nagpapanggap na ako. Kapag sinearch nyo yung Jenny Olimba, ang daming lumalabas, diba? Kaya i-sure mo na itong mga sinasabi ko sa video, dapat walang ano, walang maiiba dito. I-chat nyo lang ako ng how interested, okay? Sa FB ko lang ako nakikipag-usap sa lahat ng mga gustong mag-join, gustong magbigo dito sa ano, Good Deeds Agency, gustong mga pumasok, ganyan ha. Huwag na kayong malito kasi yun lang naman yung first step. Kasi pag binigyan ko kayo ng first step, ayun na yon. <laughs> Siguraduhin nyo lang na meron kayo ng mga kailangan ko, okay? Cellphone, isang ID, valid ID, tapos GCash or ATM para doon ihuhulog yung sahod mo. Ayun lang. Bye-bye. Follow for more.